Good morning, guys. So naa ta karon diri sa ato ang property sa may Gatungan, Bunawan, Davao City, sa may Purok Dos nga Gatungan. Doon ra po ni siya sa Barangay Hall sa Gatungan. Ayan guys, also nag nagparking sa ang atong bulldozer kay ang operator padulong pa dire. Si nihapit pa sila to sa opisina nila. Tapos tanawa ingani ang kuan niya itsura pag morning dire. Ingani kanindot kagwapo atong place. Ayan oh, so dagha sa inyong kuan dire, isang nakita daghan na nagbalay diri, no. Ayan oh. Tested and proven na gini siya nga kini nga property magamit dayon. So tara si kuan mga tao nga namuyo dire. Tara dito oh. Napa dito sa unahan oh, nay tindahan dito. Yeah, tapos ang mga namuyo dito nagtapok dito oh, sa unahan. Tapos mga balay oh, daghan na gyud oh. So dire kay i hinahinay na tag pabuldos diri sa dalan pud sa taas. Kini oh, tan-awa nay manok diri oh nga pwede pang tinola. Ambot kinsa nang manok ka. <laughs> So ingani kanindot ang view diri oh. Tan-awa. So ang sa sige kalot diri sa bulldozer, ang sa pi, ila ang pinakakuan day kay uh, anapog day siya, no. Nya kining anapog biya kung magpa deliver ka ani mahal biya ani siya. Nya diri kay naara day natural ra day ni siya diri dapita sa atong property. Ayan, so nindot kay nakakuha diri no katong mga overlooking ilang property oh, tan-awa. So ingani inig mamata sila every morning ani ilang view diri makita oh. Ana. Dito tanawa laban na dira oh. Gwapo kayong view dira oh. Ayan, so gipakita nako sa inyo kung unsa ka nindot diri every morning. So napatay kon diri available mga lima ka buok. Lima ka buok lote. seventy square meter ang regular cutting dire. Sa diri lang dapitan ay available diri di og dito sa unahan. Ayan. So mao to guys, gi-update lang ta mo nga ingani kanindot atong property diri dapit sa may Gatungan, Bunawan, Davao City.